May nakita akong nasunog na Adventure. Ano kaya naging dahilan to? Nabangga kaya to o nagkaroon ng grounded? So panoodin natin, guys, no? So panahon talaga ngayon, hindi lamang bahay ang nasusunog, maging ang mga kuryente o sasakyan ay nasusunog. So mag-ingat po tayo, guys, pag nakakita tayo ng ganito, lalo pag wala tayong alam, lumayo-layo po tayo. Sa mga ganitong sitwasyon, di naman basta sabog yan, lumiliab lang po yan. Pero maganda na rin yung nag-iingat tayo. So panoodin muna natin to.
Alis kayo dyan, baka sumabog! Bata, halika na! Alis kayo dyan, baka sumabog po! Diyos ko! Yung bata, layo muna kayo! Bilis! Uy, baka po sumabog na po kayo!
So nakita natin, guys, no, yung mga ganyan sitwasyon, hindi naman basta-basta sumasabog ang isang sasakyan. At talagang aapoy lang po yan. Maaari siguro ang dahilan ng pagsunog nito ay kuryente. Nagkaroon ng grounded, hindi kaya nabangga at na-grounded. So guys, ngayon ano, galing kayo sa mga bakasyon, biyahe ngayon, mainit ang panahon. Checkin po natin muli ang ating pong mga wiring. So kung may pagkakataon tayo, dalhin natin sa mga electrician, pa-check po natin yung mga wiring nyo, baka may loose na o yung mga masasabi natin, yung mga luma nyong wire, baka dumikit na siya sa negative to positive, ay may posibilidad talagang lumiab ang sasakyan natin, lalo na may kalumaan. Kaya importante na palagi natin ipapamaintain ang ating pong mga sasakyan, lalo na sa mga panahon ngayon. Katulad na nakita natin dyan, ay biglang lumiab yung kanyang sasakyan at ako'y naniniwala walang tao, walang bata na napahamak niyan kasi kung mayroon man ay pipilitin talagang basagin ang salamin niyan para makuha. Lalo na isang magulang, hindi niya pababayaan na ang kanyang anak ay masunog sa loob ng sasakyan. Kaya maging maingat lamang po tayong lahat, mapagsuri tayo sa ating mga sasakyan. At alam po natin na nakaramdam na po tayo ng init, na ay talagang buksan kagad, palabasin kagad natin yung ating mga anak o kamag-anak nakasakay sa kotse. So grabe ano, mainit ang panahon ngayon, kaya madaling lumiab. At sana walang napahamak. Kaya guys, kung meron kang sasakyan at may kalumaan model na, so lagi natin ipacheck ang ating mga wiring. Buti na lang at nagkaganon. At kapag nandiyan ka sa ganun mga senaryo po, medyo lumayo-layo na lang tayo. Baka di naman po maiwasan, baka bigla sumabog nga po ang sasakyan na. Kaya guys, maraming salamat sa inyo, no? Huwag niyo pong kalimutan mag-follow, mag-like, and share sa aking video. I'm Mr. Pads.